Mga idol, andito ako ngayon sa farm ni Paring William. Ayan. Dami yan, oh. Puro kamuting kahoy, ayan, oh, mga saba, mga latundan. Ayan, oh. Ito, andito tayo ngayon. Kasi puputihin na niya yan. Dami yan. Oh. Ayan, oh. Ito pala, pre, matitigas na. Ano? Ayan, oh. Ang dami, oh. Ako nandito ngayon kasi magtutumba si Pareng William ng kanyang saging. Ayan, pataba. Ayan, oh. Puro sagingan to, mga idol. Tamo, hili-hilera, oh. Ang galing. Galing ng pagkakapila-pila ng saging, oh. Ayan, oh. Magtitiba kami ng saging ni Pareng William. Magtitiba pala siya. Gagawin niya akong tagahakot ng kanyang saging. Kasi wala akong trabaho. Yan, oh. Saan ko ilalagay, pare, itong ano mo, tubig? <clears throat> Saan yan? Saan natin ilalagay ang iyong tinibang yan? Saan mo ilalagay tinibang mo?
Ha?
Diyan lang. Sige, diyan lang. Diyan na muna. Yan, oh. Ng mga tanim ng pare ko. Ayan, oh. Tamo naman sa talas ng itak. Isang taga lang. Oh. Hala. Ang ganda pati ang kintab.
Mapurol nga ito eh. Hindi pa nga na eh.
Mapurol pa raw yun. Oh, hindi pa raw nahahasa yun. Pag ano ng itsurang hindi nahahasa. Yan, pre, pwede na yung pusong yan. Karnihin na yan. Yung puso na yan. Masarap din ang bunga ng puso ng latundan. Akala lang ng iba, hindi nakakain. Nakakain yan. Masarap yung itorta. Mas masarap sa saging na sa puso ng saba. Paano hindi ko masasabi? Ay, naluto ko na. Nilaga ko pa. Sawsaw ko lang sa tuyo, ano, tuyo, suka, kalamansi. Ayan, pare, ang sinasabi mong manok mo.
Oo, tatlo yan.
O, nasa isa?
Yung babae, hindi yun. Ewan ko, tatago.
Ha?
Tatago.
<laughs> Ayun, oh, may natumba pa rin, oh.
Wala, bali ng bagyo.
Bali pa rin ng bagyo. Kaya tinanat baka dumaan pa ang bagyo. O, parito ka. Gusto mo, patuka?
Mabait yan.
<coughs> Yan, oh. Oh, tamo, oh. Isang Tagalog ng kumpare ko. Oh, tamo naman. Yan, kumpare ko yan, eh. Kumpare ko yan. Nilasing ako kagabi. <laughs> Payat daw, payat. Yan, ganyan, payat. Walang hiya. Pag lahat ng saging mo payat, payat. Wala tayong magagawa, payat eh. Pero wag ka, matatamis yan, mga boss. Masasarap yan.
Tamo, hili-hili, ganda ng hilira ng kanyang saging oh. Hili-hilira talaga yan. Pantay-pantay oh. Talagang dire-diretso oh.
Joseph. Wala pa si Joseph?
Wala pa. Yan. Oh. Nakakadalawang buwig na kami. Sa kabila, marami pa yan. Kala nyo dito lang? Marami pa yan sa kabila. Yan oh. Yun oh. Sunod tayo kay paring William. Ayan oh. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Ito mo, ang daming ano, ang lalaking puno nung kanyang kamuting kahoy oh. Kung nakita lang yung lumaman yan, mga yan, nako, matutuwa kayo. Gahita. <laughs> Ay, tawa-tawa sa ano eh, gahita eh. Ayan oh, ayan. Tayo tagahakot ng ano ni paring William. Ayan. Dito tayo. Ayan oh. Tayo andito ngayon sa gubatan. Ang dami. Ang daming saging dito. Ang daming tanim oh. Ang linis pati. Ito na saging na talagang napakalinis ang puno. Oh, talagang alagang-alaga ni paring William. Shout out sa'yo, paring William.
Hello.
Kung gusto nyong manood ng reels na puro saging, William Miñano lang ilagay mo, eh, hanapin nyo. At naandun ang pagkarami-raming video niya sa saging niya. Ilagay nyo, William Miñano. <laughs> Ayan oh, dati dito may daan, wala na ngayon. Andun na sa tagiliran ng daan. Ito pa oh, dito titibayin pa niya ito. Ito masarap to. Maganda itong hawakan. Oh.
Akong load eh.
Ha?
Load. Gusto ko malinis ang lahat eh.
Ayan oh, linis oh. Ayan, kamuting kahoy lahat yan. Masarap yan, ginatan. Oh.
Pwede ba yan?
Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Oh, tatabasin na ni paring William. Oh, hawak ko na oh. Oh, ang bigat. <laughs> Ayan oh, ha? Tignan mo, mabababa pati ang saging dito. Naabot-abot lang. Oh, ilan na? Apat na. Oh. Ha? <laughs> At saka pati ang putik dumidikit sa ano, oh. May sapatos na ako. Sapatos ang putik. <laughs> Oh, ano? Ay, may puti pang ugis. Ugis na manok. Yan oh.
Joseph, wala pa?
Wala pa.
Utusan.
<laughs> Ayan oh. Ang bababa lang ng saging dito. Kala nyo matataas, mabababa lang. Kaya lang may lamok. <laughs>
Wala yung panindi ko, andun sa kanya yung lighter eh. Usukan na rin.
Ayan oh. Oh. Tanglad ni parang William oh. Hindi pa tumutubong maganda.
Wala, hindi na
Makakuha nga ng tanglad din eh. Maitanim sa bahay. Mamaya. Yan oh. Dami dati ditong tanglad, mga idol. Oh. Yan na. Yan. Ay, ang laki ng puno nung ano, oh. Kamuting kahoy oh. Gabraso. Yun oh. Ayan. Tamo sa baba oh. Hanggang mukha lang niya yung saging oh. Matigas ito pre ah.
Wala pa eh.
Oh, ang baba oh. Oh. Kala ninyo matataas saging dito, mababa lang. Oh. Ayan oh. Kamuting kahoy na to oh. Dami oh. Nasulok tayo ng kamuting kahoy. <laughs> Ito pre, sa Bicol na may nabuntis dito sa ganitong kamuting kahoy.
Aba. Ano naman sabihin, makabuntis din ako rito.
<laughs> Meron daw nagkukuot ng kamuting kahoy.
Pwede na kaya to?
Nakatuwad. Oh, yan, ganda. Oh, pre, ganda niyan.
Ah, maliit pa eh.
Ay, hindi pa pwede pare. Parang may guhit-guhit pa oh.
Ah, magulang na yan. Bilang ito sa kon eh.
Ha?
Bilang ito dun sa kalendaryo ko eh.
Ah, bilang pala sa kalendaryo. Ah, sige, dalhin mo na.
Ay, lalaki kasi ito eh.
Haba oh. Ang taas oh. Oh.
Hindi na. Unang bunga niya yan eh.
Oh. Oh, hanggang bayawang ko. Ano na yun? Pudpud na ang ano nun? Putol. Dali natin. Sa kasama. Ayan. Ah. Ah. Ang bigat. Ang laki ng puno, ang laki ng bunga. Ang haba. Ah. Ah. Ang haba. Oh, ang haba oh. Oh. Kalakihan sa lahat. Oh. Oh, dasik na dasik. Kalakihan sa lahat. Ko. Ayan oh. Oh. Dito tayo ngayon sa sagingan ni Paring William. Tayo maghakot kasi wala tayong pira. Wala tayong trabaho. Tatrabaho hindi natin itong saging. Oh, saan na siya? Nawala na. Yun, nagtatabas. <laughs> Ha?